Pahinga, mapahinga ka man.
Ayan guys, no, si tatay po, ah, eighty-two years old.
Eh, dahil mo na aga-aga, aral daw, iyo ng gagawin mo, pito doktor pa yan.
Ayan, no, nagbibigay ng idea kung bakit nakaabot siya ng eighty-two at malakas. Ayan po si tatay, oh.
Ako na man ako nagsisimba, pero,
Pwede ano, pwede pong mag-video tapos i- i- para matandaan niyo itong mga ano mo,
ha? Are,
Yung mga tinuturo mo tatay kung paano po.
mga yung mga tinuturo mo sa amin tay.
Hmm.
oh,
Minsan nakakalimutan namin kung ano yung mga ah, video lang.
oh, oh, oh.
Okay lang.
Doktor, Doktor Papa Jesus,
Ilang Opo.
Doktor Nutrition, Doktor Water,
Opo. Doctor Water.
Doctor Tuwa-tuwa.
Doktor Sunlight, Doktor Exercise, Doktor Air, Doktor Pahinga.
Mm. Yes, sir.
Ay, ayun pala.
Okay. Apa, ba, ilan po yung lahat?
Mm-hmm.
Ha?
Pito?
Pito.
Pito.
O, mapahinga ka.
Opo. Ano po yung mga unang ano?
Baka ma-overfatigue ka.
Ano po yung unang ano, doktor yung Papa Jesus?
Ay, si Papa Jesus, siyempre. Oo.
Yung pangalawa naman po.
Nutrition, may maano kang kanin, masustansya, gulay, prutas, mga beans, mga buto, yung mga mga buto.
Nutrition. Ano, ano po? Masustansya. Gulay. Opo po. Mm.
Uh, kag, yung mga, mga buto ni kas, kasoy, uh, ma, yan mga nut, pira lang ang pira lang ang ano, pira lang ang donut.
Gaya ng mga mm,
Pero pwede nut, peanut, uh, kasoy nut, iyan ang mga maganda.
yeah.
Ilan taon na po kayo tatay?
Nakakatulong sa katawan.
Ha?
Ilan taon na po kayo?
Ochenta y dos.
Lakas nyo pa, no?
Malakas pa po yun si tatay. eighty-two years old na po yun.
eighty-two years old, napakalakas pa.
Ayan.
Ano yung mapapayo nyo tatay sa mga kabataan po ngayon?
Pero ang inaalaga kong baka ko pa, katorse.
Dami.
Katorse baka nasa uma.
Mm.
Alas, alas tres y media, mata na ko.
Alas dito ng umaga, gising na si tatay.
Minsan nahubo na kong baka, may gamit na akong flashlight.
Baka, madaling araw?
Oo. Kambing.
Kambing.
Oo. Anom na kambing.
Tapos, yung pangatlo po.
Na, nakuha pa ko, nasa kate pa ko. Mga, mga limang sako.
Ilan ang alaga mong kapre tay? Kapre tay. Walang alagang kapre.
Ha?
Kapre.
Ano?
Kapre.
Kapring.
Walang alagang kapre.
Okay.
Ay, mayo pa.
<laughs>
<laughs> So, yan ang, yan ang, ha?
Hindi, hindi, hindi ka na nakarne tatay. Hindi ka na rin po nakarne.
Karne?
Oo.
Ay, sa sarong semana, makakarne man sarong beses.
Ah, isa, ay, isang beses lang.
Ay, di, pwede man na ito.
Mm.
Ah, puro mga gulay lang pala talaga tayo.
Gulay.
Huwag lang yung mga taba.
Gulay, isda.
Gulay. Nabulang lang ako, halimbawa, kuya, talbos kamote, kangkong, tapos dahon sili, tapos Kilitis. Yung kilitis. Sinasabag kong kalunggay. Tapos, kung minsan, may okra pa. Ito yung mga, pa, minsan, may okra. Pero,
Okra.
lalagaw mo lang yan, ang ayon lang yan, tanglad, o laya, layang natural. Kung minsan, tanglad, tapos may, kung may bawang, bawang mo, sibuyas, may kamatis, layo pa. Pero mayong bangot, mayong, mayong bangot yan.
Mayong bangot.
Ang pampalasa dyan, yung mushroom powder.
Walang sulfur. Hmm.
Mushroom powder, na gumagamit yung mga magic sarap na yan, mga chemical yan.
Mushroom powder. Alinangan. Ah, hindi siya nag...
Ah, ibig sabihin tatay, di po kayo nagamit ng bitchin.
Yung, yung mushroom powder,
Oo, hindi.
Hindi.
barato man, dos pesos, dos, doscientos man lang ito sa rong, sa rong patos. Ay, minsan mga sarong bulan, may kabaga akong ginagamit ko ito, duwang bulan.
Hindi, hindi po kayo nagamit ng bitchin, ng Magic Sarap.
Ay, dahil, eh. Ay, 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 yan, ay, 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 asin, kadikit lang.
Ang pampalasa nyo lang ay asin. Dikit lang.
Oo, dikit lang.
Tapos puro herbs, herbs na po.
Tapos, ang suka, dahil ka magagamit suka.
Anong gagamitin yung suka? Yung mga natural lang.
Hindi, hindi, hindi. So, mas
Tuba.
Hindi rin.
Tuba, pwede ano po?
maripa itong apple cider.
Apple cider lang?
Oo, pwede ka.
Ah, uy, mahal naman to.
Ay, ay magagawa kung uh, pwede nga ng apple cider ay mag-inom ka aral daw din sarong, sarong, sarong ano, sarong kutsara.
five hundred isang bote nito. Oo, sarong kutsara. Oo, apple cider.
Aral daw.
Mm, makakalinis to ay.
Tapos, bawal ang mga, yan mga lana, langis. Ang gamitin mong lana, yung edible water, ay edible water, edible oil. Mainom ka kito duwang kutsara, edible oil.
Ano, virgin coconut oil.
O edible oil.
Mm.
Ay, porte yan.
Mm, ayos pala ano. Buti nagkaka-idea kami. Kaya pala tatay, sa edad mong eighty-two eh parang parang forty plus ka pa lang kung
Malakas pa no.
Ah, ano?
maglakad. Kung maglakad ka, wala kang kasama, lakas mo pang magano.
Ay, maya, maya, maya.
Walang kakuba-kuba pati maglakad.
Ay, ay. Tapos, pag, pag medyo masakit ang mga kasukasuan mo, kasukasuan mo, mainom ka ng Green Muscle. Hali yan mga kulog-kulog na yan hawak. May lagnat ka. May... Ako, di, mula ko mag-herbal, dahil ko linalagnat. Dahil ko linalagnat.
Matibay po pala ang epekto sa'yo ng ano-ano, ng mga herbal ano.
Tapos pag igwa ka sa mga mga arthritis, sa kuyan, kung kaya mong maglunog ng sampulong siling labuyo.
Kakainin?
Siling labuyo.
Kakainin to?
Lulunugon mo.
Ay, para sa puso yata to?
Ay di, ano yan, may mga, may mga ka, sa arthritis yan, sa mga kuyan.
Sa puso yata o sa ano? Ka Ah, oo nga daw po. Maganda nga daw yun sa sakit, yung labuyo talaga, lulunukin.
Oh, oh. Pero maski kung di mo kaya, mga lima lang. Mga lima lang.
Ang bira.
Aga, udto, hapon.
Kung di mo kaya lunugon, mawati ka ng sugok. Itong sugok, ilalagay mo naman si sili. Dahil mo pipisaon. Tapos, iinuman mo itong sili kay mahal si sugok. Ay, magdurdiretso yan. Oh, yeah. Pag may, may sariwa kang lugad, halimbawa nataga ka o kugan, ay madukdo ka ng kalunggay, dahon ng kalunggay, madik, duk, dikdik ka. Tapos, mga lima, anom na siling labuyo, pisaon mo naman, saka mo itapal naman sa sugat.
Mabisa to.
Ay, oo. Ay, di ka na mapa-injection ng antitetanus, mananing ko yun.
Oh, pwede pala yun, ano?
Mana, magaling ko yan.
Yung pala ang technique.
Oo.
Eh, eksperyensado talaga ang mga may edad na, lalo na yung lumaki sa bukid.
Ay, ay.
Hmm.
Alam na alam talaga nila, ano?
Ay, siguro kung di ko nag-herbal, naganda
Parang
Kasi
na ako.
ganyan, ganyan din yung mga sinauna pa talaga.
hindi ka naman naabot ng eighty-two. Di, di ka naman naabot ng eighty-two years old hanggang ganyan pa, ninety ka ng ganyang kalakas.
Bihira na lang. Oo. Bihira na lang talaga.
Baka nga tayo, di pa tayo abutin ng singkwenta. Tingin ko, di ako abot singkwenta ay.
Bihira na mga ganyan si tatay.
Tingin ko ay sa forty ay patay na ako ay.
Nagpakapon pati ito. Tatay, nagpakapon mo.
Pambira sa, sa aso lang yun.
Oo nga. <laughs> Ay, tay, nagpatanggal ka di ba, tay?
<laughs> Loko-loko talaga to.
Ha?
Nagpatanggal ka di ba?
Di na?
Ng ari sa mata?
Oo, ay, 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 oo, ay, ay.
Nagpatanggal ba yun?
Ay, hindi. Baka sa sakit yata yun.
Ha?
Nagpatanggal ka ng ano?
Ari.
Bakit nagkaroon ka ng problem sa ano?
Ka- cancer.
Ah, cancer.
O kaya nga. O, kaya pala tinanggal na rin.
Oh, cancer.
Oo.
Kaya tinanggal.
Cancer, survive ko.
Ah, oo. Hindi yun nagpakapon na ano. <laughs>
Para, seryoso pati ako.
Pag ano pala yun?
Pambira talaga ito si Ramo, puro kalokohan.
Pang ano pala?
Dahil, dahil pala kakasakit, nagkasakit kaya pinatanggal yung ano.
Dahil sa sakit yun, sa cancer, kaya tinanggal na rin. Ibig sabihin, ganyan kalakas na, na ano nyo, na-treat nyo pa yung cancer ng ganun ka, ano?
Ha?
Malakas, malakas pa rin yun.
Nagamot nyo yung cancer dahil lang sa ano.
Cancer nga din, na ano.
Kaya nga, kaya nga po, nagamot nyo po yung sakit dahil sa mga herbal.
Oo, nagpara. Dahil pa ko kato nag dahil pa katong herbal ay mapang herbal. Ay, pata ko may herbal ko niya, ang cancer, ay, ano na, ah, check, ano, ah, mas kuha ng ka mga herbal ko dyan, mga cancer na yan, mana. Yung mga, mga kuyan, mga bato sa apdo, bato sa kidney, bato sa kuyan, ay, tanggal yan kang ano,
Delikado.
Talaga na yan ng ano, herbal.
tanggal yan kang mga gamot sa herbal.
Yan, yan, yan. Yung sabi niya. Yan talaga mga tunay na ano, yung gamot.
Hmm.
Herbal talaga, walang side effect.
Oo. Ganun nga, tibay nga. Ayun guys, meron tayong natutunan kay tatay. Kaya yung mga kabataan ngayon, yung mga gustong humaba pa yung buhay, ayan, matuto daw uminom ng herbal. Ito si tatay yung patunay na talagang may bisa yung mga herbal na binigay sa atin ng Diyos, no? So, pwede natin gamitin ito sa pang-treat ng mga gamot. Tulad ni tatay, nagka-cancer.
Kung gusto mo malinis ang sa imong dugo, alam mo, pag kulang ka sa tubig, Ang dugo mo malapot.
Oh. Hmm.
Pag malapot, nahirapan ang puso, mahirapan ang atay magbumba kang, kang, kang dugo.
Oh, magbomba, maglinis.
Kaya na, na, nahihirapan. Kaya kailangan malinis ang uh, uh, malabnaw ang dugo mo. Oo. Tapos, kung kung maga, ma, magaga ka ning ano, magaga ka ning ano ka ni, yang kalunggay, dahon kamote,
Malunggay. Kamote.
uh, bayabas, dahon. Ito hindi man masyadong ma, itong
Bayabas. Marami.
Talbos din po.
harani sa ubod.
Talbos, talbos, talo, talbos.
Oh. Tapos, uh, lay, ah, tapos, ah, pito yan, pito. Hala, oh, ito, ito. Kalunggay, tapos talbos kamote, ampalaya.
Malunggay. Talbos kamote.
Yung ampalayang yung layas, yung layas, oo, yung layas,
Ampalaya. Ligaw. Ligaw. Oh, okay.
Dahon, dahon.
dahon, dahon.
Dahon.
Talbos po.
Tapos, ah, uh, pa, bayabas, sagod, dahon, ano, de, dahon sili, kaya pa pa. Tapos, ano pa, yang laya. Tapos, gagawin mo ito. Mainom ka sa umaga, sa rumbaso. Mainom ka sa tanghali, ng sa rumbaso. Sa hapon, sa rumbaso. Mainom ka sa loob ng pitong aldaw, mayong palipas. Mayong palipas. Ta kung ano ba ka nag-inom, mainigaga ka mo niya, sa agaday na.
Tuloy-tuloy lang.
Ano yan? Magic. Di man magic ang herbal.
Mm, nga po.
Oh.
Tuloy-tuloy dapat.
Tuloy-tuloy. Tapos pag, pag itong nahirapan ka magtae, na, na regular pagtae
Hmm.
Oo, yan ano ano.
mo, mainom ka ng Easy Out. Ang Easy Out, one fifty ang saro. Inomon mo garo kape. Inomon mo ito. Pero, mainom ka kayan, ano, di ka ma-schedule na malayas, steady ka sa room, maudo ka mga apat limang beses.
Ayos.
Pero luluwas itong, yung, yung bato mo sa kulon, iraralabas yan.
Malilinis.
Iralabas yan. Saka, ini, oh, tulak na oh.
Lumabas yung mga ano yan.
Makupos yan, oh. Sa kuto na kukupos yan, oh.
Kaya nga, yung tiyan nga, no?
Makupos yan.
Yung tiyan na, pag nalaki pala ang ganito, ibig sabihin, nadumi ang ano mo.
Ta, tuna, tutunawon ang taba na yan. Oh.
Hindi ko na mga
Maganda pala itong...
At ako nag, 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 pag-inom ko ang Easy Out kay ito, nag-udo ako ng garo udo ng mga kambing.
Ah, yung buto, bilog-bilog.
Bilog-bilog.
Oo, ito garo ka, yung udo ng kambing, yaro ka yan.
Oo, sakit sa colon to.
Pero, dukdukon mo, matagas, bato na talaga.
Ay, bato na.
Bato. O, kaya, ang gabos na, ang gabos na sakit ta, nagsisimula sa bituka.
Hmm, yun pala yun, ano.
Pag malinig ang bituka mo, makasakit.
Makasakit. Yan sa bituka ng ano, nasa bituka ang, yan ang mother ko yan ng sakit. Pag malinig yan sa imong kulon, ay, kanya, may mga sakit na nag...
Hmm, yun pala tatay, no?
Ay,
Salamat tayo.
Maraming salamat sa binigay mong impormasyon, tatay.
Marami tayong natutunan kay tatay.
gusto mo, kung kuyan, magsirikadwa sa doktor ko, si Doc Dane. Doc Dane Alma, eh, yung ang, ang clinic niya, uto sa tapat ng entrance ng Central Plaza.
Hmm.
Kata, kata, ang Central Plaza, yaon naman ang seven eleven, tapos sa taas ito bagang Saint
Hmm.
Ah,
Peter, yan sa, yan sa, sa ibaba. Likod kay itong mga tindahan ng mga helmet.
ah, oo.
Oh, pero ang, ang, ang bukas naman, pag alas nuwebe, sagod alas singko.
Ah, yun pala.
Hmm.
Pag Sabado, sarado. Sarado pag alas singko. Kunya, may programa niya sa radyo. Lunes, Martes, Miyerkules, alas sais sagod alas siyete ng banggi. Pag Huwebes, alas siyete hanggang alas siyete trenta.
Hmm.
Pag, pag Biyernes, a- alas sais na naman, sagod ng alas siyete. Spiritual health. Yan, dua yan.
Hmm.
Physical health, spiritual health. Yan, duwang yan magkaiba yan. Dapat duwang yan magkaiba. Oh. Pag, pag di Biyernes, babako ka na kayo mga mga tungkol sa Biblia. Yung mga ginagamot ni, ni, ni Papa Jesus, na mga kato mga panahon na mga gamot na.
Ayos pala tatay.